Ate, paa mo mabaho.
Patayin mo nga, patayin mo. Sige, patayin mo.
Bakit
Patayin mo, ipapalo ko sa ito, patayin mo! Patayin mo!
Puta!
Huwag kang gagalaw! Diyan ka lang!
Oh.
Walang iya ka? Ang ganda ng panood ko. Ikinuwento mo yung pinanonood ko eh. Ikwento mo ngayon!
Kinukwento ka lang, nagagalit ka pa.
Ituloy mo yung kwento mo!
Eh, saan na ba natapos?
Natapos ka ron sa lumusob! Natapos ka ron sa lumusob!
Eh, nagkukwento ko ng lumusob. Hindi ko nakukwento pag hindi ko nakikita.
Gusto mong ipalo ko sa itong silya?
Oh. Parang, huwag kang ganyan. Magkaibigan naman tayo. Parang kang... Joe, yung janitor, nakausap niya yung janitor. Sabi niya, magsumikap ka. Para umasenso. Kaya nga ako nagsusumikap ako eh. Maging janitor din ako, makakaahon na ako sa hirap. Hirap na hirap na rin.